Hey guys, what's up? This is D I Y Tatay Dan. And for today's video, nandito ako ngayon sa uh, kitchen extension na ginawa natin dito sa Las Piñas. So makikita nyo, ito yung uh, concrete slab na binuhusan natin. So para magkaroon siya ng extension. And then sa baba nito, yung uh, ginagawa nating bagong kitchen ni client. And alam naman natin na uh, itong nagdaang linggo, sunod-sunod yung pag-uulan and yung mga bagyong dumating sa atin. And hindi kami kagad nakapag-waterproofing. And sigurado ako, uh, na-experience nyo yung mga tagas, yung mga pagtagas sa firewalls, sa inyong mga roof slab, sa mga decks, di ba? And swerte tayo kasi nakisama na si Haring Araw. So for three days, um, naging maaraw na dito sa site na to and napatuyo na natin yung slab. Kaya naman ngayon is mayroon akong isi-share na another water professional tips para siguradong walang mga leaks ang inyong mga bahay. Okay, so ito yung roof slab, no? So napalinis na natin siya. Ayan, so tuyong-tuyo na, no? Kasi nung huling bisita ko dito is nag-uulan tapos basang-basa itong area na to, kaya hindi kami nag-waterproofing nun. So after ilang days na nakisama na si Haring Araw, ayan, makikita natin, sobrang liwanag na. And ito din, tuyong-tuyo na yung mga areas. Kaya naman, ito na yung best time para mag-apply tayo ng waterproofing. And ano nga ba yung gagamitin natin? So ito. Okay, so ang gagamitin namin dito ay ang DAVCO K ten Premium ng Sika. Ito ay water-based hybrid polyurethane waterproofing. So ano nga ba ang advantage ng paggamit ng Sika K ten Premium? Una, ito ay ready to use. One component lang and hindi mo na kailangan maghalo-halo pa. Direktang ginagamit ito mula sa pail na parang pintura lang. And kapag natuyo, nagiging seamless and joint-free, kaya naman walang butas na maaaring pasukan ng tubig. Pangalawa, ito ay U V resistant and magandang gamitin lalo na sa mga exposed directly sa araw or ulan. Water-based and solvent-free din kaya hindi toxic and ligtas gamitin kahit sa loob ng bahay. Pangatlo, ito ay flexible and elastic na kayang-kayang mag-stretch kapag may movement and kaya ding mag-bridge ng maliliit na cracks hanggang two to three millimeters. And syempre, ito ay gawa ng Sika na isang kilalang brand pagdating sa waterproofing. So paano nga ba ang tamang pag-apply? Napaka-importante ng surface preparation. Importanteng malinis ang substrate bago applyan and siguradong tuyo at walang mga bitak. Sa pag-a-apply, gumamit ng roller or brush para sa unang coat. I-apply ito ng isang direction lang para consistent ang coverage. Hintayin matuyo ng at least three to four hours bago applyan ng second coating. I-apply ang second coat perpendicular sa direction ng first coat. Recommended na at least two to three coats ang i-apply para siguradong effective ang K ten Premium.
Okay guys, so sa susunod na video, abangan nyo, i-share naman natin sa inyo kung paano natin iwa-waterproof ang kanilang firewalls and roofing. No? So nagkaroon din ng problema yung mga walls, no? Kasi kung makikita nyo, itong side na to is firewall to, and then dun sa loob ng mga kwarto is may mga leak talaga, and even dun sa bubong. No? So ipapakita natin next video ang ating magiging solusyon. Okay? So yun ang aking water professional tips para siguradong one hundred percent taga-stop ang inyong mga bahay. So once again, this is Engineer Dan and see you on the next video.